Dahil ang dami nating natipid in the previous years. Ito po ay mga surplus natin. So walang regular programs, projects, and activities na tatamaan. Ito po kung sabihin natin uh, 2-3 billion per year. Puro surplus lang po ito. Parang magic ano magkakaroon tayo ng budget para sa bagong city hall natin. Noong isang linggo, uh, na mga nabanggit po ako in-announce tungkol sa new city hall project natin, pero sabi ni city admin pagkatapos nung flag raising hindi ko daw napaliwanag ng maayos ang dami daw kulang dun sa sinabi ko, kasi yung new city hall project natin, gaya nung nabanggit ko naman nung isang linggo hindi lang po yan building kasi kung building yan, uh, kung building lang siya uh, but eh, hindi lang siya building, ano? Yung building mismo, yung floor space niyan, o yung floor area, nasa umigit-kumulang 46,000 square meters. Medyo malaki po talaga siya. Kung kukumpara natin dito sa current city hall building natin, na nasa 28,000 square meters lang yung floor area. Ang dami pang patay na area, 'di ba? Ang dami pang uh, maze sa loob, saka dugtong-dugtong po talaga siya. Pero hindi lang yung 40,000 square meters na floor area ang gagawin natin, kundi pati yung mga open spaces. Dito po, kung saan kayo nakatayo ngayon, bubuksan po natin ito. Dire-diretso hanggang Revolving Tower po 'yan eventually. Pero siyempre hanggang dun lang muna sa sakop ng New City Hall building yung maipapagawa. Ah, uh, tapos meron siyang evacuation areas, meron siyang uh, siguro ang mga open space natin kasama yung mga road lots inside development. Siguro more mga, mga 20,000 square meters din po 'yun. So total floor area plus open space uh, areas, road lots nasa mga 60 plus thousand square meters po yung pinag-uusapan natin. At again, hindi lang istruktura, kasama po dito yung demolition works na medyo mahal din, ilang libo per square meter din pag mag-demolish. Pwede naman i-google lahat 'to. Uh, yung structural, mechanical, architectural plans, uh, ano pa ba, yung yung earthquake proofing technology, mga seismic ngayon, kung kayo dapat may alam nito, yung um, provisions for IT, hindi lang yung fiber optic uh, network, pero pati provisions for future technologies, may mga espasyo po para rito. Si, ano pa ba yung mga sinasabi mong dapat manggitin ko? Parang di ka na magreklamo mamaya pagkatapos magsalita. Ano pa? I IT provisions, ano pa? Sabi ko na yung architectural plans, ano pang uh, meron dito? oh more, uh, site development, actually, yung site development yung isa. Alam niyo sa totoo, kung siguro ibang ibang admin o sa ibang lugar, hahati-hatiin yung project eh. Eba, alam niyo naman, wala yung mga kasama natin sa engineering ngayon. Pero kahit yung mga old projects naman dito, kasi ang ginagawa, uh, hahatiin. So gagawin mo yung building, isang project, ito yung pondo. Susunod na taon, electrical works, ibang project paayon natin ng ganun. Gusto natin sabay-sabay na gusto ko rin malaman ng tao exactly kung ano yung yung ginagawa natin. Ano, hindi natin hahati-hatiin yung project. Ito yung isang buong project sa totoo. Uh, pwede talaga siyang hatiin kasi yun na rin, open space. Pwede naman talagang separate project 'yan eh. Kung gusto ko lang bababa. Pero gusto natin transparent tayo sa lahat, ano. So, 'yun po para lang po 'yan sa kaalaman ng lahat at sa susunod na linggo may mga announcement pa tayo dahil nga Uh, siguro dahil ito yung pinakamalaking project natin ano sa kasaysayan natin gusto ko well informed ng bawat isa at last um uh, eh, patungkol po dito para sa ngayon ano ang last ko ay uh, yung budget natin yung nakalaampung budget para dito dahil ang dami nating natipid in the previous years dahil bumaba yung presyo ng mga pinapabit natin na dahil hindi naging priority yung infrastructure from 2019 especially during uh, pandemic time yung kung, kung 9 billion po ito hindi naman 1 year to eh, more mga 3 years po ito babayaran ito po ay mga surplus natin So walang regular programs, projects, and activities na tatamaan. Ito po kung sabihin natin, o uh, 2-3 billion per year. It's puro surplus lang po ito mga savings lang po ito tapos sa savings natin na walang mababawas sa programs projects activities natin parang magic ano magkakaroon tayo ng budget para sa bagong city hall natin. So, walang na sacrifice na old programs, projects, and activities pero nakakapagpagawa tayo ng 9 billion na new city hall campus or at least yung uh, phase 1 ng ating ano, uh, new city hall kasama na ng mga open space. So, very exciting po talaga ito.